Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
Hi! So go po tayo, Joday-san. Ano po ang tawag dito?
Ay, えっと、祝
Shuku. Hi, so desu. Shuku or
祝iwau iwau
hi. Shuku or iwau po. Hi, so desu. So, maaari po siyang gamitin as
shukujitsu.
Hi. Pag sinabi pong shukujitsu, ano po siya?
Parang holiday po.
So des, holiday. Pag red calendar po, ano po? Hi, holiday. So, kung makikita nyo po guys, ito, pag-iwaw. Ibig po sabihin, pagdiriwang. Pagdiriwang po. Ano po? Yung parang happy birthday. Hindi naman happy birthday, <laughs> pero parang may dinidiwang kayong ano, bagay or araw. Ano po? Ito araw. So, pagdiriwang araw. Araw ng pagdiriwang po, kumbaga, yung meaning po nito. Ano? Pero hindi naman po natin sinasabi sa Tagalog na, ay, kulay red yung calendar, so araw ng pagdiriwang ngayon. <laughs> Napaka-weird po, di ba po? Kaya ginagamit po natin as holiday. Ano po? Pero yung talagang real meaning po niya po is araw ng pagdiriwang. Ano po? So guys, maybe may magtatanong, ano ang pagkakaiba ng shukujitsu at saijitsu?
Opo.
Hay, marami po dyan pong ano, ako rin po na dito po ako dyan na nag-aaral pa lang po ako. Shukujitsu. Pag sinabi po shukujitsu, yun po yung pagdiriwang na araw like Father's Day, Mother's Day, ano po. At pag sinabi naman pong shukujitsu, ito po yung kanji po, ano po? Shukujitsu. Hay, para po siyang umatsuri, ano? Para po siyang umatsuri. Hay. So, ang shukujitsu po ay isang holiday na ginawa na may kinalaman po sa ating emperor, sa royal family dito sa Japan. Ano po? Mostly po, halimbawa, ano, Showa Tenno no Hi. Ibig po sabihin, pag sinabi pong Showa Tenno no Hi, di ba po nasa Reiwa po tayo? Year Reiwa. Japanese year, Reiwa tayo po ngayon. Before po nun, Heisei. Hi. So, yung papa nung, ano, nung emperor, tama po ba? Emperor po sa ano? Sa Tagalog? So, ang tatay po ng, ano, ng emperor, ang year, Japanese year niya po noon is Heisei. So, before po noon, meron po tayong Showa at yun po yung taon na ako ay pinanganak. <laughs> Ano po? So, pag meron po nakasulat sa ano, sa calendar, ano ba?
Watashi mo, Ako din po. <laughs> Showa.
Ah, Showa kayo. Oh, ano, parehas tayo, Showa no jidai.
Ishe.
Hi. So, guys, pag sinabi pong Showa, nasaan na po?
Opo.
Pag sinabi pong Showa Tenno no Hi, Tenno means emperor. Showa means nung year na Showa na Tenno. Ibig po sabihin, nung emperor noong Showa. Ano po? No hi, ibig po sabihin, birthday niya po yung araw na yun. So, hindi na po siya shukujitsu, kundi saijitsu na po ang tawag sa holiday na yun. Ano po? Saijitsu. Hay. Kasi dito po sa Japan po, ang tenno, ang emperor po dito, good as God para sa kanila noong sinaunang panahon. Ngayon, alam naman po natin po na literally hindi sila God. Hay. So, isa pong ano, knowledge po. Ano po, pag natigok po sila, hindi po sinasabing ano, onakunari mashita, onakunari mashita. Hindi po nila sinasabing nawala. O anong tawag po sa pagtago? Okakuri, okakure, okakure ni narimashita po. Hay, ibig mo sabihin po ng okakure means nagtago. Ano po? So kasi ang God po hindi namamatay, hindi natitigog. Kaya pag yung emperor natigok, hindi po nila sinasabing natigok si emperor, kundi sinasabi po nila nagtago na si emperor. Hay. Kasi dito sa Japan, nung sinaunang panahon, naniniwala silang God ang emperor. Hay. So, alam niyo na po guys, yung pagkakaiba po ng shukujitsu at saijitsu po. Ano po, pag saijitsu po may kinalaman po sa mga God o kaya naman po sa royal family dito sa Japan. Halimbawa, birthday po ng Showa Tenno, Heisei Tenno no Hi, o kaya naman Reiwa Tenno no Hi. Hay. Yung shukujitsu, yun talaga po yung holiday like Mother's Day, Father's Day, nung nakaraan po, ano, so, Christmas din po.
Christmas.
Pero ang Christmas po dito, zannen nagara, hindi po holiday. May trabaho po tayo. <laughs> Kasi hindi sila Catholic.
Um,
Karamihan sa kanila hindi Catholic po. Ano po? So,
siguro po sa New Year's lang po sa kanila.
so, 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 so.
New Year. New Year lang po sila may ano.
So nan desu yo. Hi. So, guys, okay po. <laughs> Balik po tayo. Gomen ne, ang daming echiburechi ni, ano, ni Inday. Hi.
Ay, Inday, ano, yung like mo, ano, tasei shiteru yo.
Hi. Ah, minasan, arigatou gozaimasu. Oh, 101K like. Maraming maraming salamat po, guys. Arigatou! Salamat po. Nandyan din si, ano, si JR San. Maraming salamat po. Ali Tap Tap JR San, Nihongo San, sono mo, Ang dami, ang dami na hindi ko mabasa. Ang bilis. Maraming salamat po sa tap-tap ninyo, sa inyong pagsuporta. Na-reach ko na naman po ang goal ko today. At naniniwala po ako, lagi ko po ma-reach kasi alam ko po lagi niyo po akong sinusuportahan. Nihon ko, sa maraming salamat pala po sa comment niyo dun sa YT. <laughs> Nabasa ko po. Maraming maraming salamat po. Kung gusto mo yoroshiku onegai itashimasu. Omedetou, Tinday, sabi ni Rainbow, sabi ni Nani, arigatou gozaimasu. Hi! So, next na po tayo. Patuloy po natin, Juday-san. After po ng shukujitsu, meron po tayong
Hi. Eto, iwau, celebrate.
hi, iwau. Hi.
Pagse-celebrate.
So.
Iwau.
Pagse-celebrate or pagdiwang, pagdiwang kung noun po siya.
Pag-celebrate. Magdiwang.
Pwede rin po siyang gamitin as verb, like magdidiwang.
Magdiwang.
Hi, to celebrate po sa English po. Hi. Galing niya, ana. Medyo Dai-san, alam na alam niya na.
Ay,
Hi, so,
libro po.
next po tayo. Hi. Actually, hindi po lumabas ang oiwai.
Apa.
Meron pa po yan, oiwai.
Opo, mayroon po. Oiwa.
Opo.
Opo.
Isusulat ko na lang po dito po. Ano po?
Celebration po, ne.
So. Pag sinabi pong oiwai, celebration. Noun, as in noun lang po siya. Hindi po siya pwedeng maging verb. Ano po? Oiwai. Hi.
Opo.
So, go po tayo sa next kanji po natin.
Kyoku.
So desu, kyoku.
Kyoku.
So desu. Kyoku at
Garu. Magaru.
so desu.
Magiru.
Mageru. Kyoku, magaru, mageru desu ne. Hai, so una po natin ay
Hai. Kyoku, piece of music daw siya po. Music.
sa Tagalog,
Yung, ano, isang, <laughs> ano po yun? Tugtog pala, tugtog.
tugtog. Opo. Guys, marami po nagkakamali. Kyoku at uta. Ano pong pagkakaiba po ng kyoku at uta? Pag sinabi pong kyoku, tugtog lang po siya. Pag sinabi pong uta, may kanta po siya. Ano po? Music lang at ito naman may kanta. Or kanta lang. Ano po? Yan po ang pagkakaiba.
Melody lang po yung first.
So desu. Kyoku, melody lang po siya.
Melody, tapos
Yung uta, kanta. Hi. So guys, wag po tayong malito po. Ano po? Hi. Meron din po tayong
Inday Simasen pa screenshot daw po. Okay lang po ba?
pwede po mamaya na lang po after po nito.
Okay.
Hi.
Ay, so sa nag-comment sa baba, mamaya daw po pagkatapos itong kanji.
Onegai shimasu. Gomen nasai. Kiri no ii tokoro de yaritai no de, onegai shimasu. Hai. Dewa, pag sinabi pong kyokusen,
Kyokusen, eh, curve line po siya.
Hay. So, this curved line or baluktot na linya.
Yung
Ano po, kumbaga, kahapon yung Monday po na pag-aralan natin is straight line. Ngayon, pag sinabi pong kyokusen, yung straight line ay chokusen. Ano po, yung kyokusen, ano, bali na, <laughs> bali, hindi naman bali. Kumbaga, baluktot na linya. Ano po, hay. Yun po ang kyokusen.
Oo.
Hay. Yung, ulitin ko po chokusen is straight line. Ito po kasi line po ito. Choku is straight po ang meaning niya po dito. So, pag sinabi pong kyokusen, linyang baluktot. Ano po? Linyang straight. Ano po? Hay.
Pa-straight po.
Straight po itong nasa taas. Chokusen. Ito po sa baba po is kyokusen. Baluktot na linya. Ano po? Hay. So, balik po tayo. Ito, kyokusen made owatta no de, meron pa po tayong dalawa. Hay. Meron pa po tayong
Eto, magaru, magaru.
Hay, ano po meaning po ng magaru?
Parang iliko ba yan? Magaru?
Hay, pwede pong liliko.
Ah, turn? Liliko, paliko po.
Liliko po.
Liko.
Hay. Halimbawa, meron pong kanto.
Liliko po, liliko.
Liliko doon sa kantong yon. Liliko. Asoko no kado o, kanto means kado. Magaru means liliko. Hay, asoko no kado o magaru. Liliko sa kantong yun. Ano po? Hay. So, meron din po tayong
Magiru.
mageru. Hay, ano po ang mageru?
To twist ba yan siya? To
Twist, pagbaluktot.
i-twist mo.
Hay. Kumbaga, pag twist po kasi ano siya, hineru po eh.
I-bend po. I-bend.
Hineru po. So, to bend po. Hindi po siya to twist. Kasi ang to twist po is, hineru po ang twist.
To bend po. To bend.
Ano po? So, ito po, to bend. To bend. Mageru.
Bend.
Hay.
To bend po.
Pagbaluktot, noun. Ibabaluktot, verb. Hay. May dalawang meaning po siya. Noun, pag noun po siya, ginamit po siya as noun, magiging pagbaluktot. Ngayon, pag ginamit po siya as verb, magiging ibabaluktot or to bend in English po. Ano po? So guys, screenshot po tayo. 5秒前。4、3、2、1。はい。Jodai-san, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung presentation natin.
Thank you po.
Salamat po! Hi. So, babalik lang po tayo ng kaunti para po ma-picturean yung unang kanji. Hi! Ito po tayo po yung hinahanap pong kanji kanina.
大丈夫かな？これだと思うので。はい。では、5秒前。4、3、2、1。はい。大丈夫かな？ Okay na kaya po? Sono Moma-san.
Okay na po.
Ano, si Sono Moma-san yata po kasi hindi po kanina nakapag, ano, skusho. Okay na? Okay po. Maraming salamat po. So, go po tayo. Salamat po, Jodai-san, sa pag-answer. Hi. So, next po natin, Salt Papi-san. Yoroshiku onegaishimasu. Maaari po kayo mag-unmute.
Ah, magti-take note lang ako, Inday. Hindi pa ako first time ko po, di ako makabasa ng kanji.
Kaya nyo yan. Go po tayo. Ayan po. Oh.
Di gumin eh. Ah, oku,
Hi. Oku. Ginagamit po siya as?
Oksan.
Oksan. Ano po ang oksan?
Hmm. Ah, mama? Oh, asawa?
<laughs>
Asawa pala?
Asawang?
Babae.
So desu. Asawang babae. Salt-san wa okusan irasshaimasu ka?
Inay desu.
Inai no! Hindi nyo pa na ano na nakita si Destiny nyo.
Mm.
<laughs> Hi. So, go po tayo. Meron po tayong oku.
Oku?
Hi. Ano po ang oku?
Ah, ilagay? Hindi ba yun?
Ah, mata betsu nanda yo ne. Yung ilagay na oku po, ganito po siya. Ito po. Mono oku. Paglagay ng bagay.
Ah, so,
Oku. Oku desu ne.
Oku,
Paglagay. Hi. Pero ito po, <laughs> mahirap pa na.
di ko alam yun. Di ko po alam. Oh.
Daijoubu, daijoubu. Pag sinabi pong looban, ilagay sa looban.
Ah, looban.
Halimbawa, yung aparador nyo, binuksan nyo, doon sa looban, ok, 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 doon sa looban po.
Mm. Apo.
Ngayon, kung ang pinag-uusapan naman po pababa, ilalim, ilalim, ok, or malalim.
Mm. Opo.
Mas maganda po sabihin natin, malalim. Ano po?
Oku.
Hay, ok.
Wakarimashita.
Hay. Dewa, meron pa po tayong isa. Last na po natin na kanji for today.
Mm. Gomen. <laughs> Yumimasen.
Daijoubu, daijoubu.
Nero.
Niru.
So desu. Neru desu ne. Hai, ginagamit po siya as,
Ah, niru.
ano po siya sa Tagalog?
Na, matulog?
Sleep.
Matulog o kaya naman po, tulog.
Tulog?
Hay, noun, pwede, meron po siyang noun, meron din po siyang verb. So kung noun po, kung gagamitin po siya as noun, tulog.
Verb. Tulog. Tulog.
Kung gagamitin po siya as verb, matutulog.
Oh. Matutulog.
Hay, kasi action na po siya eh. Ano po?
Mm, action. Opo.
Hay. Tapos, ginagamit din po siya as
Ni, ano yan?
Nebo.
Nibu?
Nebo.
Nibo?
Nebo.
Ano po ang nebo?
Ano po yun?
Hay.
Mm, nahuli sa paggising.
O kaya naman sa na-late sa paggising. Hay, nebo po ang tawag po doon po. Ano po? So, sinusulat siya guys like this. Kung makikita nyo po, ito, bozu no bo. Hay, yung bozu, yung ano, lalaking nagpakalbo. Bozu. Po, ano po? Kalbo.
Mm,
<laughs> Hay, nebo. Hay. Kasi dito sa Japan, sinasabi po nila yung mga bata, mahilig matulog. Kumbaga, natutulog ng marami. Kaya, yun po yung ginamit po nilang kanji. Natutulog na batang lalaki na bata pa, as in.
Nibo.
Kaya, ano, nahuli sa paggising. Kumbaga, late magising. Hay, halimbawa, 8 a.m.
Mm.
dapat sila magigising, nagising sila 9 a.m. So, late sila <laughs> ng isang oras.
Usoy.
Hay.
Usoy.
Mm.
遅い時間に起きることですね。
Mm.
寝坊ですね。はい。遅く起きることが寝坊です。はい。At ang last po natin ay,
Hiruni.
Wa.
hay. Pag sinabi pong hirune, ano po siya?
Hiru, ano to? Tanghali?
Gabi.
Hindi. Gabi pala.
Tanghali po, hiru.
Oo.
Gabi.
Tama po, tama po. Hiru is tanghali.
Tanghali.
Hay.
Mm.
Hiruni.
Tanghali, tapos yung ne, ano pong ibig po sabihin ng ne?
Opo.
Neru po ang main meaning niya is, so pa, ibig po sabihin niya is,
Ah, tanghali na nagising?
sore wa nebo no hou ni hairu ka na?
<laughs> Ah, nibo no nai desu ne.
Hay.
Hiruni. Hiruni. Wow, wakaranai desu.
Pagtulog, pagtulog sa?
Gomen. Pagtulog sa tanghali.
So des, pagtulog sa tanghali.
Ah, wakarimashita.
Hay, yun po ang meaning niya.
Hiruni.
Tanghali, matutulog. So, ibig po sabihin sa Tagalog, pagtulog sa tanghali. Hay, hirune wo suru. Pag ginawa po siyang suru form, didikitan po siya ng suru, hirune o suru. Ibig po sabihin, verb na po siya. Pagtulog. Matutulog sa tanghali. Ano po? Yun na po ang meaning niya.
Mm.
Hi, so guys,
Parang pares-parehas lang po nung ano, ohiru, parang tatawag, kakain sa ano, kakain na, ano ba yun? Lagi ko narinig, ohiru yo, lunch.
昼食 naman po yun. これね。昼食だったり、あとは、ano pa po ba?
Chusok.
Hiru taberu.
Ohiru. Ohiru, ohiru,
Oh, hiru.
Mm.
chushoku. Hay. Tanghali po siya. Ito po pagkain ng tanghali, chushoku.
Mm.
Hay. Kumbaga lunch po. Ohiru, tanghali. Pwede rin pong maging lunch. Depende po sa sentence. Ano po? Pero ito, lunch na po siya. Hindi po siya pwedeng sabihin na tanghali, yung oras na panahon na tanghali.
Apo.
Hindi po siya pwedeng sabihin na panahon na tanghali kasi lunch po talaga siya.
Mhm.
Kasi ito pong shuku is pagkain. 食べるっていう感じね。
Mm.
こちらは。はい、pagkain.
Mm.
なので、ito, lunch po talaga siya.
Yung,
Ngayon, ito po, pwede po siyang maging lunch o kaya naman tanghali.
at,
Ano po yun?
mm.
May tanong po kayo? Kuminasay.
May tanong po ako, Sensei.
Dozo, dozo.
Lagi kong, ay ate, yung, lagi kong naririnig ba yung Mishi, ano, parehas lang din yung Orihiro?
Meshi. Pag sinabi pong meshi is pagkain. Hay. Pero medyo ano na po siya, kumbaga, salitang kanto.
Ah, so, lalim. Malalim na, no?
Hindi po malalim, salitang kanto po siya. Hay.
Mm.
Salitang kanto.
Hay. Kumbaga, from the word of
Itang tambay.
Mm.
parang ano, mga, siguro po mga, pag nagtatrabaho po kayo sa koji gemba, sa mga gemba, sa mga ganyan lugar po.
Oh, lagi ko, gimba po ako eh.
Ah, opo, lagi po silang ano, meshi. Ang meshi is from the gohan.
Mm.
これご飯っていう感 じなのね。
Mm, so,
はい。ご飯、飯。これだけだったら飯っていう。はい。
ah, unaji ka.
そうなんですよ。
Wakarimashita. Ah, screenshot ko lang hindi ah.
Ah, go, go, go.
Thank you.
Okay?
Okay po, thank you.
Hi, so hanggang dito na lang po ang ating kanji for today. Meron po kayong katanungan about po sa kanji na talakay po natin today? Sa gusto po mag-screenshot?
Wala na po, Ate Inday. Proceed.
Okay lang po? Okay po. So, sa gusto po mag-screenshot, 5秒前、4、3、2, 1。
Yeah.
はい。Ano po sabi po ni Nihongo san, oku sa gitna ng gubat. Ah, pwede po sa kalagitnaan ng gubat. Kumbaga, as in, ano, kumbaga hindi pinupuntahan masyado ng tao. <laughs> Ganyan po. Ano po, ilalim ng
Kasi ano, gumimi Ate Inday. Nalilito po kasi sila sa oku tsaka yung sa sulok. Kala kasi nila yung oku is sulok. Ano po siya, dulo ang oku ne.
dulo.
Ang sulok po is kado.
Opo. Hay, kado po ang sulok. Kado means sulok o kaya naman po kanto. Hay. Kasi di ba po, pag halimbawa, ano, ito yung kwarto natin. Ito sulok. Kanto po siya, di ba? Ngayon, baliktarin po natin.
Hmm.
Maging ganyan naman po siya. Ito way.
Opo.
Tapos, liliko dyan. Kanto rin po siya, kaso sa labas. Ano po?
Mm.
Ito sa loob na kanto. Ito sa labas na kanto. Parehas po silang kado ang tawag po. Ano po? So, sulok at saka
Kado.
kanto, kado po ang tawag po dito sa Japan. Hay, 他にありますか？
Ah, sabihin ko lang Ate Inday, sa sinasabi sa English is edge. Thank you.
Edge. Arigatou gozaimasu. Ne, mataray. Magaling talaga si Nainay mag English. Hi.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!